Kami agad, milin, negotiator sa bidding. Kapag matigas ang ulo namin, nagdadrop pa rin kami sa aming bids. Kahit anong subok namin ayaw buksan ang financial bid na aming isinumite. Kapag nanalo sa bidding, matatanggal si DE Loida. Siya po mismo ang tumatawag sa akin para magpa-disqualify na lang kasi kapag hindi, gagawin di umano ng paraan upang madali o sa three-strike policy. Para maiwasan namin ma-blacklist at magalit sa akin ang politiko na may-ari ng mga projects, tinatanong ko sino ang mga politiko ng district ng mga congressman na nagpapabidding sa DPWH Quezon First Deo.
Quezon City.
DPWH Quezon City First Deo. Sa DPWH Quezon City Second Deo naman, ganun din ang bidding dito sa panahon ni DE De Benedera, year 2022 onwards, na sinundan naman ni DE Protesta, wala din masyadong bidding. Kasi kapag sumasali kami, disqualified agad at papakiusapan ka ng negotiator na umatras kasi may taker na rin mga politiko dito kung kanino galing ang projects. Gaya ng Quezon City First Deo, three-strike policy din ang panakot nila at magagalit daw di umano mga politiko sa DE kapag nanalo kami at tatanggalin sila sa pwesto. Ang congressman sa lugar na ito ay magagalit sa amin at papahirapan kami sa implementation ng proyekto kapag ito ay na-award sa amin. Kaya napipilitan kami minsan umatras dahil sa matinding pressure at pakiusap ng DE at negotiator. Minsan kapag hindi pa rin maayos, mga tao na ng congressman ang tumatawag at kumakausap sa amin kapag ayaw pa rin namin umatras. Yun po.
Anyway, pattern na, na-establish mo yung pattern. Secretary Bonoan, Usec Cabral, nabanggit niya since 2012. Andiyan na rin kayong dalawa since 2012. Hindi niyo na-monitor yung structural eh. Systemic, structural. Yung Bulacan First District Engineering Office, tingin ko microcosm lang ito eh. Of what's happening in the entire country.
Your Honor, this is very revealing that I am hearing now. By the way, Your Honor, I retired in the Department of Public Works and Highways in 2010.
Then, and then, okay, sorry.
2010, and I just came back in 2020, 2022, Your Honor. So this is very revealing, Your Honor. See, this is the loophole actually of manual bidding. I would not know whether, for this particular problem, I don't know. In my watch, In my watch, Your Honor, I recall that I've been signing blacklisting of contractors because of three strike policy, because of these bidding procedures that has been narrated now, Your Honor.
Sige, last point, ano?
Siguro, yeah, wrap up na siguro.
And then after you, Senator Marcoleta.
Opo. Mr. Chair, siguro bago tayo mag-move kay Senator Marcoleta. Kanina, ay doon na sa Ghost Projects, no, inamin niyo naman kanina na meron. So, ibig sabihin nun, Engineer Brice, Engineer JP, na dinoktor at pineke nyo ang mga dokumento para makasingil at para lang masabing may proyekto. On record lang. Di ba pag sinabing in-house na kayong gumawa, iniram nyo kay Ma'am Sally ng SIMS, kay Wawaw, mga lisensya, ibig sabihin hindi talaga ginawa. Papeles lang yun. Tulad ng pinakita ni Senator Lacson, no? Yung kakabid pa lang, kaka-notice to proceed, meron na kaagad, ano? Kakabid, may notice kaagad. So, ibig sabihin, papel lang yun. Tama?
Your Honor, meron po kasing instance na nangyayari sa amin na <clears throat> may tinatawag po na ano eh, contractor's own risk. So, lumalabas parang hindi pa po lumalabas yung ano niya, yung talagang notice to proceed niya, gumagawa na siya.
Advance, ginagawa niya na.
Parang ganun po, Your Honor.
Parang alam niyang malaking kutob niyang makukuha niya dahil alam niyang pabor siya, paborito naman siya, ginagawa na kahit wala pang notice to proceed.
Yes po, yun po ang bigay sa amin, yun po ang instruction sa amin ni Boss Henry, Your Honor. Pwede pong maggumamit nung ganong ano, contractor's own risk.
Hindi, pero yung ibang inamin niya na na merong ghost, ibig sabihin, yung papel, yung mga project nito, wala talagang delivery, walang ginawa. Papeles lang, papel lang ang tumakbo. Di ba?
Tama po, Your Honor.
So, ibig sabihin nun, dinoktor at pineke nyo lang yung mga dokumento.
Nung project engineer po nag ano nun, gumagawa po nun, Your Honor. Kami po pumipirma.
Hindi, pero ibig sabihin nga, dinoktor nyo, pineke nyo yung mga dokumento para mai-forward, para makasigil kayo, makuha nyo yung SOP. Tama?
Parang ganun po, Your Honor.
So, Mr. Chair, eh, hindi lang pala dapat, hindi lang ang lisensya nyo, hindi lang engineer. Kasi nagdodoktor kayo ng dokumento, peking dokumento, arkitekto pa kayo ng modus. Na, tatlo ang profesyon nyo. Ah, yun na lang huli. Tapos, bago yung si D. Alcantara tinanggi yung ghost projects. Pero, ngunit sabi niya, wala siyang problemang akuin niya yung ibang proyekto. Tama ba? Di ba yun yung sabi ni D. Alcantara, hindi niya alam yung ghost projects. Akuin niya lahat. Yung umpisa pa lang dito, sa kanya na kagad eh. Sabi niya, siya may kasalanan, negligence siya.
Yun nga po, Your Honor, na sinasabi namin noon na bakit inamin naman na lahat ng boss ko, bakit yun hindi pa niya inaamin?
Yung ghost.
Opo, Your Honor.
So, minimaintain mo rin ba yun? Minimaintain mo pa rin na alam ni boss mo na alam yung ghost.
Opo, Your Honor.
Si JP Mendoza, sige lang, bago tayo magano.
Opo, Your Honor.
Meron kasi akong info na nagkausap kayo na sinabi mo raw sa inyong boss na oo, akuin namin talagang hindi niya alam. Totoo ba hindi?
Hindi po, oh, Your Honor. Kumbaga, nung time po na nagpa-meeting po siya, binabanggit nga po niya na ako inya, bali, sabi pa nga po, nung nakaraan pa rin kay Engineer Brice, pumunta nga daw po kami dalawa kay Secretary Bonoan at doon nga daw po kami magsabi.
Baka naman ano, hindi kaya ginost nyo lang si Engineer Alcantara ng boss nyo. Ah, Engineer JP, Engineer Brice.
Hindi po, Your Honor.
Eh, ghost pa rin siya. Eh, baka ginost nyo lang ano, hindi ba?
Your Honor, hindi po talaga ako makakakilos at makakapagdesisyon ng hindi alam ng boss ko.
Lahat alam niya. Eh, pero kasi, base kanina sa testimonya ni JM Ramos, si engineer, doon sa nakita niya, talagang nagalit si engineer, si DE sa inyo.
Opo, Your Honor. Opo.
Kaya, yun ang gusto natin malaman kung sino talaga ang may kagagawan doon sa ghost.
Yun nga po, Your Honor, ang pinagtataka ko rin kasi very timely kung kailan po siya lumipat ng, kung kailan po siya na-promote at saka naman po nagka-problema tong ganito. Dati naman po, mula 2019, wala pong nagiging issue na ganyan. Yun lang po, Your Honor.
Eh, that's all, Mr. Chair.
Thank you. For the information of Senator Marcoleta, we have suspended the 5-minute rule as well as yung intervention na one question, one follow-up question. So you're next.
Mr. Chairman, just
You can take all the time that you need.
Mr. Chairman, just an administrative matter before.
Yes, Senator Pangilinan.
Yes, considering that Undersecretary Bernardo had been mentioned earlier and that he had been invited to attend today and he is absent. He was subpoenaed today.
For your information, he will attend on Thursday.
Oh, so there is already information that he will.
Yes.
So no need to have him
He submitted a draft affidavit and he promised to attend on Thursday because we will suspend today to resume on Thursday.
show cause. So no need for show cause.
No, because he committed to attend and he will also make his own revelations.
Oh, okay. Thank you. Thank you for the clarification, Mr.
Thank you. Senator Marcoleta is recognized.
Chairman.
Salamat, Mr. Chair. Hindi ko na po nakikita si Secretary Boying Remulla, Mr. Chair. Meron po bang naiwan na USEC man lang ng Department of Justice?
Anybody from the DOJ?
Wala si PG Fadullon ngayon. Anyway, he will come back at 1:30 to 2, between 1:30 and 2 p.m., Your Honor.
Kasi kaya importante po ang aking itatanong sana sapagkat kaninang tinatanong ko siya, pinipilit niya yung opinion niya na kinakailangan talaga magsoli yung mga Discaya para tanggapin niya yung aplikasyon. Wala naman po talaga sa batas yun. Ipipilit ba ang opinion ng isang undersecretary o isang secretary ng Department of Justice samantalang maliwanag na maliwanag po ang requisites ng batas? Itingnan mo po natin ngayon, Mr. Chair, ang dilema nitong dalawang mag-asawang ito. Narinig po natin ang supplemental affidavits nila. Sa aking palagay, very extensive revelation ng mga pangyayari na ating binubuksan ngayon. Ngunit dahil nga nagpahayag kayo ng opinion ninyo, ito po yung kanina pa ipinipilit ko na. Na parang na-discredit na sila kasi kung ikukumpara sila kay Brice Hernandez, mas kapani-paniwala si Brice Hernandez. Masasakripisyo ngayon, whatever is the quality o madidiminish ngayon ang veracity ng kanilang testimony. Ito po yung kanina pa gusto ko nang sabihin sana. Paano natin paniniwalaan sila ngayon kung nakapagpahayag na tayo ng opinion tungkol kung sino po yung dapat paniwalaan dito?
For the record, Your Honor, naniniwala ako sa kanilang mga pahayag ngayon. Alam niyo, yung credibility, relative yan eh. At one point, si Brice Hernandez, as I also mentioned, was not credible. He started becoming credible because of new revelations. Afterwards, he may not be credible again. Relative po yan eh.
Kaya po,
Pwedeng, wala pong cast in stone na credibility, walang cast in stone, especially in a hearing like this.
yung pinakamaingat nga po na gagawin natin, minumungkahi ko, Mr. Chair, na huwag na po tayong magbigay ng opinion. Makikita naman po natin sa pagdaan ng in the course of our discussion kung sino talaga ang maglilinaw na makikita nating nakakatulong sa ating pagdinig. Ito lang po ang gusto kong sabihin. Pangalawa po, ang mga Discaya lamang ang unang nagbigay ng sworn affidavit nung i-float ko po yung paraan na maaaring makatulong sila ng higit sa pagtuklas natin kung sino talaga yung mga proponents. Wala namang iba, eh. Sila yung nakipag-unahan. At dahil doon, naimungkahi ko nga, sapagkat yun naman ay nasa batas talaga. Nasa Section 4 po ng batas ng WPP.
Kaya po namin sila kinonsider. Ngayon, kung sasabihin po ng Department of Justice na kinakailangan pa palang testingin ang kredibilidad, ang sincerity, yung goodwill, na wala naman po sa batas yun, paano po yung aplikasyon nila? So sa makatuwid, yung batas po, yung batas mismo na tinatadhana para sa mga ganitong klaseng pagkakataon, hindi po nabibigyan ng katuparan. Ang sinasabi po nila, kinakampihan ko raw ang mga Discaya. Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpalabas ng kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas ang lumapit sa Discaya, humihingi raw po ng 1 billion pesos. Para po yatang nagkasundo sa 120 billion, a million na lang. Isip-isipin po ninyo, kapatid po yata yun ang ating colleague, si Ben Tulfo. So ngayon po, ang daming nagsasabi na baka ako yun. Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun eh. Mr. Discaya, meron bang pagkakataon ako nagpahaging sa iyo ng kahit ano pa?
Your Honor, <clears throat> wala po. Wala po talaga.
Saan ang galing yung binanggit ni Ben Tulfo na merong isang mambabatas?
Your Honor, wala po akong idea, Your Honor.
Ah, hindi po Ben Tulfo, Ramon Tulfo pala. Sorry.
Your Honor, wala po akong idea, Your Honor, kung saan po nanggaling.
Balik po tayo doon sa sistema na gusto kong maging daan para maayos natin sa pamamagitan po ng pagdinig na ito. Secretary Bonoan o kaya si Usec Cathy, kung sino man po ang pwedeng sumagot sa inyo. Natukoy na po natin kanina yung taba ng budget na halos 1 trillion pesos ay talagang naidagdag sa budget na hindi naman kailangan. At ngayon po, ito yung ating pinagtatalunan. Sino po bang may kagagawan kung bakit lumubo ng ganito ng budget na hindi naman natin kailangan?